No choice kami. The instruction is to continue getting more signatures.
Walang planong tumigil sa pangangalap ng pirma ang Kamara kahit pa suspindido na ang proceedings para sa kontrobersyal na People's Initiative. Ayon kay Albay Representative at Ways and Means Panel Chair Joey Salceda, heavily invested na raw ang Kamara sa P I. Kaya kahit pa itinigil na ng Commission on Elections o COMELEC ang lahat ng prosesong may kinalaman dito, ay lalarga pa rin daw sila sa Kamara.
Pasisigurin namin na mangumbinsi na dumami yung pirma.
Alam ni Pangulong Bongbong Marcos na nagpapatuloy pa rin ang Kamara sa tahak nilang P I. Ito nga ay sa kabila ng pasya ng punong ehekutibo na pangunahan ng Senado ang charter change. Nanindigan naman si Salceda na walang karapatan ng COMELEC na ipahinto ang P I. Nang matanong kung dudulog ba sila sa Korte Suprema para baliktarin o suspindihin ang desisyon ng COMELEC, hirit ni Salceda.
No, because they have no right to delay. You cannot impinge on the power of the people.
Kung dito sa Kamara, tiwala sila sa kalidad ng mga lagda na kanilang nakalap. Sa Senado, iba ang storya dahil duda ang mga senador dito dahil mayroon daw ng mga pumirma sa People's Initiative ay hindi alam ang nasabing paksa.
Unang-una, English, ma'am. Ikalawa, voting jointly, malay nila kung ano yun. Di ba? Kasi ang pagkasabi, economic ek-ek. Nung dumating, voting jointly. Wala namang kinalaman sa economic. Eh, walang maintindihan yung tao. Hindi nila maintindihan talaga. Ang naintindihan lang nila, yung ayuda at yung pangako ng pera.
Nanindigan naman ng Kamara na masyadong minamasama ng Senado ang hangarin nilang amyendahan ang economic restrictions ng nineteen eighty-seven Constitution. Mahigit sa tatlong daan at limampung beses na raw kasing nagtatangka ang mababang kapulungan na makipagtulungan sa kanilang Senate counterparts para sa Chacha. Pero lagi raw itong dead on arrival sa Senado.
Any, anybody who promotes P I is a devil
Mga demonized. Oo.
because you demonize them. And therefore, only saints can initiate
Oo.
a people's initiative. That is the conclusion. But that's not, ano, that is not um, a practical or pragmatic way.
Wala nang mas mapalad sa mundo kesa sa pamilya ko. Binigyan kami ng ikalawang pagkakataon. Hulog ng langit yan. Galing sa Diyos yan. Eh bakit sasayangin sa ganitong pamamaraan na sinusuhulan ng tao, ah, sinasamantala ang kamangmangan, linilinlang. Hindi naman namin gawain to eh. Hindi naman gawain Marcos to eh.